Sa digital na panahon ngayon, ang paglikha ng compelling at engaging na content ay nagiging mas mahalaga. Mula sa mga videographer na pagsushoot ng mga cinematic vlogs hanggang sa mga manunulat na nagpo-produce ng informative blog post, educational at entertainment. Nariyan din ang mga kwelang post na nakakatawa, di ba nawiwili tayong manood? Mga mensaheng may katuturan na nag-i-inspire, nagmo-motivate sa bawat individual. Ang content creation ay nagiging sentro ng pagpapahayag at komunikasyon. Bago natin talakayin ang tips tungkol sa content creation, meron na tayong tatlong katanungan dito. Ang isa, paano ka nga ba magtatagal sa content creation? Pangalawa, paano ka nga ba mag-iiwan ng marka sa iyong mga manonood? Ang huli at pangatlong katanungan, paano mo sila hihikayatin na magpatuloy sa pagiging content creator? Alam mo ba na ang pagiging content creator ay hindi ito madalian, hindi ito instant, at lalong hindi overnight. Ito ay pangmatagalang proseso. Para sa isang aspiring content creator na gustong maging successful o matagumpay, tatalakayin natin ngayon ang ilang mga tips at paraan kung paano maaaring mag-create ng isang matagumpay na content na maaaring makalikha ng malalim na impact sa iyong mga audience. Tara, simulan natin ang paglalakbay sa mundo ng content creation. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa naka-follow o nakapag-subscribe, well, gawin mo na para ma-update ka kapag may bago tayong mga uploaded na videos, ma-inspire at ma-motivate ka. Ang unang tips na ibibigay ko sa iyo ay ang pagiging authentic. Ang pagiging totoo mo kasi ay nag-iengganyo sa iyong mga manonood para suportahan ka. Siyempre, ang pagiging kakaiba at original sa iyong mga content. Pangalawang tips mga ka-JSVlog, pag-aralan mo ang iyong mga audience. Maaari mong alamin ang mga interes at pangangailangan ng iyong mga audience o taga-subaybay. Pangatlo naman is, magbahagi ka ng iyong kaalaman. Ang pagbibigay ng mga impormasyon at makabagong kaalaman ay siyang magtutulak sa iyong mga audience o mga taga-subaybay na susuportahan ka talaga. Pang-apat, pwede kang magbigay ng inspirasyon o motibasyon. Pwede mong ibahagi ang iyong tagumpay o pag-angat mula sa pagkabigo. Kung paano ka nakabangon sa sitwasyon na Medyo nahirapan ka, medyo lang naman. At kung sobrang hirap ka naman sa paggawa ng mga content, kapit ka lang. Andito lang ako, J S Jhenettesvlog. Pwede mong tignan, pwede mong panoorin para magkaroon ka ng inspirasyon at motivasyon. Alam mo ba, dahil galing din tayo dyan eh. Panglima, magbigay ka ng mga makabuluhang mensahe. Dapat kasi eh, magkaroon ka ng malalim na kahulugan o mensahe. Maaring makatulong ang iyong mensahe sa iyong mga manonood na magkaroon ng bagong pananaw at pangunawa sa buhay. Pang-anim naman ay magkaroon ka ng consistency. Ang pag-post ng mga regular na content araw-araw ay nagpapanatili sa iyong mga manonood ng interes para subaybayan ka. Pangpito, engagement sa community. Ito yung sinasabi nilang engagement. Mag-reply ka sa mga komento ng iyong mga manonood o mga taga-subaybay. Pangwalo na tayo. Ayan, walo, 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 pangwalo. Yan, yung kamay ko. <laughs> Pangwalo, ang hirap naman to. Yung kamay ko, masakit. Pangwalo. Pangwalo, mag-improve ka. Palagi kang maghanap ng paraan upang mapabuti ang iyong mga content. Siyempre, mag-aaral ka ng mga bagong estilo o editing, sinasabi ko yan. Para naman kasing hindi maboard ang iyong mga audience kung pinapanood yung video mo. Alam mo na, minsan, mahirap talaga mag-edit pero okay lang yan. Tiyaga kasi, sipag at tiyaga talaga ang kailangan dito sa content creation. Kaya maghanap ka talaga ng bagong mga estilo kung paano mo i-edit o improve ang iyong mga content. Pangsyam. Ayan na naman yung kamay ko. Ayan, ayan. Pangsyam. Huwag kang sumuko. Yan ang huwag na huwag mong gagawin kung gusto mo maging successful o makilala bilang isang content creator balang araw. Alam mo ba, gaya ng sinabi ko, ang pagiging content creator ay hindi madalian. Ito ay isang pangmatagalang proseso. Hindi madaling sumikat. Meron nga nagbabayad dyan para mag-promote ka. Pero hanggang saan? May content ka ba? May magandang kalidad na content ka ba? Alam mo ba, para sa akin, hindi mahirap ang maghanap ng content dahil ang dami nating naiisip na content. Pero yung mahirap, kung paano natin sila i-edit, di ba? Alam mo yan pag content creator ka. Ang natatagalan ka talaga sa pag-e-edit. May marami ka ngang followers pero yung content mo hindi naman masyadong kagandahan. Hindi naman talaga masyadong nagbibigay ng impormasyon or entertainment. Yun kasi ang hinahanap ng mga tao, yung pangmatagalang content. Yes, maaari sa ngayon wala kang masyadong viewers.
Pero mahanap at mahanap ka din, malalaman din kung ano yung tungkol sa page mo. Malalaman din nila na maganda pala ang quality ng content mo. Maganda pala ang mga mensahe mo, may mga katuturang aral, may makukuha silang mga makabagong kaalaman galing sa'yo. Magkakaroon ka ng evergreen content araw-araw, tiyak na dudumugin ka ng mga followers balang araw. Hayaan mo lang yung mga bashers o mga taong ayaw sa'yo. Kung ayaw nila sa'yo, okay lang yan. Talagang ganon, kahit gaano kaganda yung mga content mo, meron at meron silang masasabi sa'yo. Maghahanap at maghahanap sila ng butas para may masabi sila sa'yo. Pero sa pagiging content creator, tiyak na alam mo yan. Dapat maging matatag ka lang lagi kapag may mga bashers ka o mga taong ayaw sa'yo. Kakambal na kasi ng isang content creator ang mga bashers. Siyempre, pag may mga bashers, may mga likers ka rin. May mga loyal fans ka din. At yun ang inaantay natin, ang magkaroon ng loyal fans, magkaroon ng solid na manonood, viewers at followers. Ito yung pinakalas at pang-sampung tips na maibibigay ko sa content creation. Tandaan mo ang layunin mo, yung goal mo. Ano ba ang layunin mo bilang isang content creator? Ano ba talaga ang gusto mong ma-achieve sa pagiging content creator? Yan ang dapat mong tandaan, ang goal mo, ang layunin mo bilang isang content creator. Sa huli mga ka-JSVlog, ito lang masasabi ko sa inyo. Ang pagiging content creator o sa content creation, nangangailangan ito ng dedikasyon, passion at pagmamahal sa iyong mga ginagawa. Kung wala ka nito, yung tatlong binanggit ko, dedikasyon, passion at pagmamahal sa ginagawa, huwag mo nang ituloy. Kailangan mo ang tatlong sandata na yon para maging matagumpay ka sa content creation. Medyo mahirap lang yan sa una, pero di katagalan, magiging sanay ka din bilang isang content creator. Kaya tara, follow nyo ako. See you! Maging matagumpay ka sa pagiging content creator.